State of matter, solid, liquid, and gas. Ang mga matter sa ating paligid ay maaaring makita sa iba't ibang anyo o estado. Ang tatlong pangunahing state ng matter ay solid, liquid, and gas. Bawat state ay may kani-kanyang katangian at pagkilos na kakaiba. Sa pag-aaral ng mga state ng matter, mas maiintindihan natin kung paano gumagalaw at nagbabago ang mga matter sa ating paligid. Ang unang state ng matter ay ang solid. Ang mga solid ay may matibay na estruktura at hindi naglalakbay o nagbabago ng hugis ng madaling panahon. Halimbawa ng mga solid ay ang bakal, bato, kahoy, at iba pa. Ang mga molecule ng mga solid ay dikit-dikit at hindi nagkakalayo ng malayo. Ang pagiging matibay ng mga solid ay dahil ang mga molecule ay hindi nagpapalitan ng posisyon ng madalas. Kapag binigyan mo ng puwersa ang isang solid, maaari itong mabali o mabaklas, ngunit hindi ito magiging iba pang state ng matter. Ang ikalawang state ng matter ay ang liquid. Ang mga liquid ay may kakayahan na umagos at mag-iba ng hugis depende sa hugis ng kani-kanilang lagayan. Kung ihahambing sa mga solid, ang mga liquid ay may mas kaunting pagkakadikit sa pagitan ng mga molecule. Halimbawa ng mga liquid ay tubig, langis, at alkohol. Ang pagkakaiba ng mga molecule sa loob ng mga liquid ay nagpapadala sa kanila na umagos at kumalat sa iba't ibang mga lugar. Kapag nagbibigay ka ng puwersa sa isang liquid, maaari itong magpabago ng hugis at sumunod sa hugis ng kanyang lagayan. Ang pangatlong state ng matter ay ang gas. Ang mga gas ay may kakaibang katangian na kakaiba sa mga solid at liquid. Ang mga molecule ng mga gas ay hindi nagdikit-dikit at laging naglalakbay ng malayo ng malaya. Dahil dito, ang mga gas ay maaaring pumuno ng iba't ibang espasyo at hugis ng kanilang lagayan. Halimbawa ng mga gas ay hangin, oxygen, at carbon dioxide. Kapag binigyan mo ng puwersa ang isang gas, maaari itong magpalawak at umalis sa kanilang lagayan. Sa pangkalahatan, ang mga state ng matter ay nagpapakita ng iba't ibang katangian at pagkilos. Ang pag-aaral sa mga ito ay mahalaga upang mas maintindihan natin kung paano gumagalaw at nagbabago ang mga matter sa ating paligid. Ang mga solid, liquid, at gas ay nagpapakita ng kani-kanilang mga katangian na dapat nating pag-aralan at unawain para mas mapabuti natin ang ating kaalaman sa mundo ng siyensya. Salamat sa iyong panunood at sana ay marami kang natutunan. Kita ulit tayo sa mga susunod na video.